Martin, maganda na buhay ko ngayon eh. Sinabi ko naman sa'yo noon pa eh. Ayoko nang bumalik sa bilangguan eh. Gusto ko nang manahimik.
Bakit po?
May operation kami. Operation Armored Van. Yun! Sa kabila! Alis na kayo dyan, ha? Ano? Bilisan nyo! Huli ka na! Sama tayo! Tara! Nagkausap kami ng daddy. At nabanggit niya ang pangalan mo.
Gusto naming hawakan mo ang kaso niya.
Tulungan mo siya maabsuelto.
Sentensyado na ang daddy ninyo. Nakakulong na nga eh. Paano pa gagawin ko para ipaglaban siya? Para maabsuelto?
Eh anong pinakamabuting gawin?
Mapapadali ang paglabas ng daddy nyo kung gagapangin natin ang kaso niya. Kaya lang, kakailanganin natin ng napakalaking halaga. <laughs> Sa madaling salita, sisilawin natin sila sa pera.
Sapat na ba yan?
Sa saan galing to?
Wala ka nang pakialam kung saan ang galing ang perang yan. Yung tanong ko, sagutin mo. Sapat na ba yan?
Sapat na ito.
Sige. Dali mo na yan.
Oh, kumusta, attorney? Ano na nangyari sa kaso ko?
Ito yung mga taga-Department of Justice. Mga buwaya! Kaya hindi na tumino ang batas natin dito eh. Pagkatapos nilang tanggapin yung milyones na ibinigay ko para ayusin ang maaga mong paglaya, wala ring nangyari. Pinaasa lang nila ako.
Ang ibig mong sabihin ay mabubulok na lang ako dito sa bilangguan?
Huwag ka mag-alala. Itatakas kita dito.
Ikaw mismo?
Ganyan ako sa mga kliyente ko. Kahit propesyon ko, isusugal ko sa illegal. Matupad lang ang salita ko. Mahalaga sa akin ang palabra de honor.
Salamat. Maraming salamat, attorney. Hindi ka magsisisi sa tulong na gagawin mo sa akin. Meron din akong palabra de honor.
Sa susunod na hearing mo, humanda ka. Tatrabahuin kita. Rafael! Kailangan makalabas dun si, si Esteban. Gawa natin ang paraan. Naku!
Martin, maganda na buhay ko ngayon eh. Sinabi ko naman sa'yo noon pa eh. Ayoko nang bumalik sa bilangguan eh. Gusto ko nang manahimik. Isa pa, mahirap yung gusto mong gawin, itatakas natin si Esteban. Kakarnihin tayo ng mga pulis kapag tinakas natin yan.
Kaya nga ako humihingi ng tulong sa'yo eh. Rafael, kompromiso lang. O sige, magtatapat na ako sa'yo. Yung sampung milyon na ibinigay sa akin ng mga anak ni Esteban para ipambayad sa mga tao sa Department of Justice, Sinunog ko eh. Yung beach house na yan. Yan. Pinili ko yung rest house na yan. Saka iba pa mga properties. Kaya kailangan natin mailabas.
Naman, Martin! Bakit hindi mo ako nilapitan? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit mo ginawa yun?